Alam mo ba yung isa sa mga mapait na bagay sa pagmamahal? Yun yung ikaw gusto mo pa, pero siya ayaw na pala. Usahay makahuna-huna bitaw ta, no, kung unsa diay kuwang sa atoa. Kung bakit may mga bagay na hindi talaga mapapasatin. And why is it na kahit na lahat-lahat naman inoffer mo na? Why is it lahat naman binigay mo na? Pero hindi pa rin nagiging enough sa taong mahal na mahal mo. Kaya nga, usahay maka-question ka, gusto pa nako siya pero siya dili na. Bakit kailangan kong dumating sa puntong ganito? And I know na marami dyan yung naa sa ingon ana nga stage nga gusto pa kaayo nila. Gusto pa kaayo nila nga mo padayon. Gusto pa kaayo nila nga mo fight to be with that person. Pero yung taong yun, ayaw na eh. So di na nato mapugos tong tawhana. Di na nato mapugos nga balikan ta. Di na nato mapugos nga kita gihapon. Tungod kay kabaw ta nga naa na siya bag-ong kalipay. Ug di na nimo siya kailangang pugson nga ikaw gihapon ang pilion. Tungod kay nakita nimo siya nga grabe na kamalipayon. Unang usahay bahalag lisod para sa ato ang dawaton pero kailangan nato. We need to accept it nga dili sa tanan panahon kita gyud ang pilion. Nga usahay maglantaw na lang ta nila nga malipayon. Nga usahay tama na lang tas paglantaw niya nga makaingon ka nga ako man unta na iyang kauban, nga ako man unta na ang, ang tawo nga reason sa iyang mga smile. Nga ako unta ang tao nga reason kung nganong masaya siya. But you know what? There is actually a bigger reason behind everything. Kung anong nagahitabo na, kung bakit nga ba kailangan natin munang masaktan before ta nga magbalipayon, before ta nga mogaan ang atong life, before nato matagpuan yung taong the one talaga para sa atin. Usahay man gud need pa gyud nato nga moagi og daghan pa nga mga dalan. Maybe going to meet a lot of people in our lives nga mo mohatag og lessons for us para pohon pag naa na gyud ang sakto nga tao para kanato, sakto na gyud pod ang ato ang kasing-kasing, lig-on na nga kaya na gyud nga moatubang because maybe hindi pa talaga yung yun yung tamang panahon before, no? Kung kana bitang feeling nga di pa gyud nato kaya nga mo handle og certain situations tungod kay siguro, let's admit it, usahay man gud dili pa gyud ingon ana ka strong ang atong heart to accept failures, to accept pains, mao nang gipaagi paghihapon ta og daghan kaayo nga mga dalan para ato ang masabtan ang uh, Dapat nato nga maagian para atong masabtan nga mao ding naagian to nako because preparation diay ito sa angay nako nga mga pang-atubangon now. And I think importante kaayo pud na, especially sa mga tao dyan na nag humihiling pa rin, no, nga basin diay balikan ko niya or basin nga mubalik siya, kami gihapong duha, especially kung after the breakup, single gihapon ka until now for how many years already because you're still waiting for that person. Pero usahay, of course, beautiful things comes to those who really wait. Pero usahay man gud, dili na gyud nato nga need nga pugson ang atong kaugalingon nga maghuwat sa butang nga kabalo ta nga di gyud pod para nato. Because it's just like waiting for nothing. Mao nang importante nga atong dawaton. Mao na akong ginaingon nga acceptance gyud ay sobrang importante sa lahat ng bagay. Nga bahalag sakit para sa atoang kasing-kasing, dapat lang nato dawaton because that's part of life. In order for us to grow, in order for us to be happy, to be genuinely happy, dapat na lang nato dawaton nga if dili na nga butang para sa atoa, then it's not for us. Kagaya nga ng sabi ko every day, if it's meant to be, God will let it be. Mapapasayo yung bagay na para talaga sa iyo, na nakadhana talaga para sa iyo. All you have to do is to wait for it. Ikaw, hinihintay mo pa rin ba yung taong yon? Nag-wish ka pa rin ba na bumalik siya? Gusto mo pa ba kahit ayaw na niya? Ito po ang Emotions Going Wild. And this is Sugar Dolly, your hugot babe, right here sa nangungunang himpilan sa Waterfalls Capital of the Philippines. This is Wild F M one oh three point one.